Nanatili pa rin yung hangin at hanggang ngayon wala pa kaming ilaw. Ayan. Ang oras natin ay alas 6:30 ng umaga ng araw ng Lunes. Ayun. Morning, guys. Woohoo! Good morning, guys. Walang bagyo sa amin, guys. Walang bagyo. Ayan na, nagkawarak-warak na yung bubong ko. Walang kahangin-hangin, oh. Nagtumbahan ang aking saging. Ayan. Walang kahangin-hangin, guys. Walang kahangin-hangin. Ayun, oh. Woohoo! Ganun ang katindi. Yung puno doon, nabali na. Nanatiling makalat yung area. Sayang yung mga halaman ko. Woohoo! Ang lakas! Ang lakas ng hangin. Kagabi pa. Nagliparan na yung aking bubong. Pero okay lang yan. Ibabalik lang natin yan uli. Ayan, oh. Woohoo! Yung puno, wala nang dahon.